Actually, mga anak kami na magsasaka. But uh, it just so happened na we shifted into different careers. Kasi mga parehas kami ex-seminarian. So nakita ko bilang ex-seminarian na uh, gusto ko maging isang educator. So ako ay isang naging teacher. And habang nagtuturo ako noon ay nakita ko na merong problema sa ating educational system. So dahil nagkaroon ng pandemya, so ang nangyari ay natigil ang lahat, ano? At nakita ko bilang isang profesor na tayo bilang mga tao ay naging dependent too much sa capital markets. Kaya naging dependent tayo sa ayuda. Kaya naisipan namin, na kinausap ko ang aking pinsan na bumalik kami sa farming para makita namin at bumalik kami sa sustainable na buhay. Kasi ako bilang isang teacher, nakita ko na kailangan na maging advocacy na namin ang agricultural education upang ipakita na kailangan na ang mga tao ay maging mga food producers and food growers.
Isa akong vegetable trader sa Baguio at nakita ko rin yung mga lugar doon na may kakayanan na makapagtayo ng isang agritourism na kahit sa napakalayong lugar o liblib ay potential ma dumugin ng mga bisita. Isa rin ito kaya nag-usap kami ni Kuya Rod na initiate ang paglalatag ng mga plano at isakatuparan ang aming napag-usapan. So, sala- pasalamat kami at dinumog naman kami ng tao, uh, kaka-pandemic lang, at malaking bagay ito sa amin na nakatulong din sa aming pangailangan at gayon din sa mga nakuha naming empleyado. Isa rin itong way para pagkakitaan. Pagkatapos ng pandemic, medyo naghahanap kami ng ibang revenue. Gayon din, nakita namin yung mga farmer dito, mga nagtatrabaho, hindi sustainable yung trabaho nila. Yung arawan dito na pag may harvest o may tanim, saka lang nagkakatrabaho. So kami, inisip rin namin, what if magtayo tayo ng gantong business? May greenhouse na farm na kahit umuulan o mainit ay tuloy-tuloy pa rin ang pagtatrabaho. So, so far maganda naman yung kinalabasan at nakakatulong kami sa mga farmer at mga iba pang mga empleyado.
Actually, ang nakatanim po sa Viewdeck ay ito po ay demo farm. Uh, kasi gusto naming maipakita sa aming mga pumupunta dito na mga turista or mga urban dwellers na kaya nilang magtanim at ipakita kung ano-ano yung mga pwedeng mga itanim sa kanilang mga tahanan. Ano? Nag-aano kami ng mga lettuces, uh, fruit crops, and then also mga flowers. At yun yung pinapakita namin sa mga guests namin para sooner or later ma-replicate din nila sa kanilang mga tahanan.
Yun yung aming what to see. And ang kasunod dito ay yung what to do. Ang mga guests na pumupunta dito sa View Deck ay pwedeng manulungan sa aming mga farmers. So para, kumbaga, ito ay isa ring way of immersion uh, nila uh, para matuto rin kung paano yung pamamaraan ng smart farming. And then we also have our uh, farm to table restaurant kung saan ay yung nahihahain namin sa kanila yung mga fresh vegetables na galing sa aming farm and also our coffee uh, na meron kaming mga partners sa mga coffee farmers dito sa sa Sariaya, Quezon.
Wala kaming sawa na mag-improve pa, kaya makikita nyo sa dadating na araw, hindi lang itong mga tanim ang may offer namin sa inyo, at may offer din kami na training site bukod sa farm produce namin, gayon din sa mga ino-offer namin pagkain. Ito siguro ang isa sa mga bagay na makakatulong sa mga staff namin, lalo na magkakaroon sila mga N C two, capable na sila mag-serve at magtrabaho ng naayon dun sa mga training. At siguro isa na rin itong paraan para sa company namin na magkaroon ng business expansion pa, uh, maliban lang dito sa smart farming. Naway makatulong ito sa, sa amin at gayon din sa aming mga, uh, empleyado. Yung mga nagkakaroon ng interesado sa pag-farming, sa ganitong business, ay huwag kayong magsawang maghanap ng paraan para makatulong sa iyong sarili. Lalo na kung itong farming ang papasukin nyo ay walang lugi sa farming. Kasi yung mga tinanim mo, kung hindi mo mabenta, pwede mo siyang kainin. So, what if kung may sobra-sobra kang produce, pwede mo pa ibenta sa iba. Kaya nga sabi nila, uh, yung pagtatanim mo, yun na rin ang bubuhay sa'yo. Uh, kahit hindi ka humawak ng pera.